Philippines on the Brink, lumalapit na destabilisasyon sa gitna ng tilang alitan ng Marcos-Duterte clan. Sa pag-usbong ng drama sa politika ng Pilipinas, may bagyong parating, at ang bansa ay nasa gilid na ng destabilisasyon. Ang tila bang alitan sa pagitan ng influential na mga klan ng Marcos at Duterte ay nagdulot ng kaguluhan sa bansa, na nagtataas ng mga tanong tungkol sa kakayahan ng mga institusyon ng demokrasya. Context, chismis sa impeachment at ang kahinaan ng mga political alliances. Ang simula ng krisis na ito ay matatagpuan sa mga agam-agam na impeachment na nakapalibot kay Vice President Sara Duterte. Ang anak ng dating Pangulo, Rodrigo Duterte, ay nasa gitna ng politikal na intriga. Habang iniisip ng mga kalaban sa politika ang posibilidad ng kanyang impeachment, nagiging maliwanag ang kahinaan ng mga alyansa na itinayo sa loob ng mga taon. Ang political landscape, na sa simula pa lamang ay delikado, ngayon ay hinaharap ang isang malupit na pagbabago na maaaring muling humulma sa takbo ng political dynamics ng bansa. Ang iniintrigang papel ni Bongbong Marcos sa kalayaan ni De Lima. Sa mas malalim na pagsusuri sa gulo, may lumitaw na revelasyon na kumukonekta kay Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kakayahan ni Senator Leila de Lima na magbayad ng piyansa. Ang tila paglahok na ito sa legal proceedings ay nagdagdag ng komplikasyon, na nagpapahiwatig ng isang political strategy sa pagitan ng mga pampulitikang personalidad upang kontrolin ang narrative. Habang kinakaharap ng bansa ang mga implikasyon na ito, ang mga tanong tungkol sa pag-ugma ng hustisya at politika ay nananatili. Background sa detensyon ni De Lima. Si Senator Leila de Lima, isang matibay na kritiko ng administrasyon ni Duterte, ay na-detain noong 2017 sa mga paratang kaugnay sa drug trafficking. Ang kanyang pag-aresto ay malawakang itinuturing na may politikal na motibo, na kinokondena ng mga tagapagtanggol ng karapatang pantao at internasyonal na entidad bilang isang atake sa politikal na dissent.
De Lima Factor, ang pagsusumikap para sa katarungan. Sa kanyang bagong natagpuang kalayaan, nagtatangkang paigtingin ni Senator De Lima ang kanyang mga investigasyon sa extrajudicial killings na kaugnay sa anti-drug campaign o Operation Tokhang ni Duterte nang ito ay nasa pwesto. Ang senador, na kilala sa kanyang adbokasiya para sa karapatang pantao, itinuturing ito bilang pagtatanggol sa kanyang pangako na maghanap ng katarungan para sa mga biktima at managot ang mga responsable. Paghahanap ng pananagutan para sa digmaan sa droga ni Duterte. Ang pag-withdraw sa ICC ay itinuring ng marami bilang isang hakbang upang pagtakpan si Duterte mula sa posibleng mga paratang kaugnay sa pang-aabuso sa karapatang pantao na kaugnay sa giyera kontra droga. Sa pag-iisip na bumalik sa ICC, binubuksan ni Marcos Jr. ang pinto sa posibilidad na suriin at maaaring panagutin ng internasyonal na hukuman ang mga sangkot sa kontrobersyal na anti-drug operations. Context ng pag-withdraw ng Pilipinas mula sa ICC. Noong 2019, formal na nag-withdraw ang Pilipinas sa ICC sa ilalim ng administrasyon ni Duterte. Ang desisyon ay sumunod sa pagsisimula ng preliminary examination ng ICC sa mga paratang ng crimes against humanity kaugnay sa kontrobersyal na anti-drug campaign ni Duterte. Ang withdrawal ay tinanggap ng may iba't ibang reaksyon, kung saan ang mga kritiko ay nagsasabing ito ay senyales ng pagtatangkang iwasan ang internasyonal na pagsusuri. Internasyonal na kilos, ang pagsusumikap ni Marcos Jr. na ibalik ang Pilipinas sa ICC. Sa kanyang mga lakad sa ibang bansa, si Bongbong Marcos Jr. ay nag-umpisa ng isang diplomatic mission na naglalayong ibalik ang Pilipinas sa gitna ng International Criminal Court, ICC. Ang hakbang na ito, bagamat isinaayos bilang isang pagsisikap para sa internasyonal na katarungan, ay nagdadala rin ng malaking politikal na pasanin. Habang ini-evaluate ng ICC ang sitwasyon, ang Pilipinas ay nakakulong sa isang komplikadong network ng global relations, na may potensyal na epekto na umaabot sa iba't ibang bansa.
Pahayag ni Duterte ukol kay Marcos bago ang 2022 na halalan. Noong Nobyembre ng 2021, gumawa ng headline si Pangulong Rodrigo Duterte sa pagki-criticize kay Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang weak leader. Ang mga komento ni Duterte, ibinigay sa gitna ng papalapit na presidential elections, ay nag-udyok ng mga diskusyon tungkol sa mga katangian ng liderato at ang politikal na tanawin sa Pilipinas. Kasaysayan, ang pagtanggi ni Duterte sa peace talks sa CPP-NPA. Upang maunawaan ang kahalagahan ng hakbang sa amnestiya ni Marcos Jr., mahalaga na balikan ang kasaysayan. Noong Abril ng 2020, mariing tinanggihan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang peace talks sa Communist Party of the Philippines, CPP, at ang armadong kilusan nito, ang New People's Army, NPA. Ang administrasyon ni Duterte, na kilala sa kanyang strongman approach, ay matibay sa kanyang posisyon laban sa mga negosasyon, na nakakita sa mga rebelde bilang banta sa pambansang seguridad. Pagbalanse ni Marcos Jr., amnestiya para sa mga rebelde bilang daan patungo sa kapayapaan. At ngayon naman ay nasaksihan ang isang malaking pagbabago sa matapang na hakbang ni Bongbong Marcos Jr.
President Bongbong Marcos has granted amnesty to former members of several rebel groups, including the Communist Party of the Philippines, New People's Army, and National Democratic Front.
na magbigay ng amnestiya sa mga rebelde at insurgents. Ito ay isang pag-iba mula sa di makikipag-ugnay na posisyon ng nakaraang administrasyon, na nagpapahiwatig ng kagustuhang subukan ang iba't ibang daan patungo sa kapayapaan.
In Proclamations 403 to 406, Marcos granted amnesty to former members of the CPP, NPA, NDF, Rebolusyonaryong Partido ng Manggagawa ng Pilipinas, Revolutionary Proletarian Army, and Alex Boncayao Brigade, Moro Islamic Liberation Front, and Moro National Liberation Front.
Ang alok ng amnestiya, suportado ng Office of the Presidential Adviser on the Peace Process, OPAPP, ang National Security Council, NSC, at ang mga Pangulo ng Philippine Army, ay nagdadala ng ibang perspektiba sa pagharap ng mga internal conflict.
Crimes that Marcos granted amnesty to include rebellion or insurrection, conspiracy and proposal to commit rebellion or insurrection, disloyalty of public officers or employees, inciting to rebellion or insurrection, sedition, and more.
Dagdag na mga drama, pagdedma ni VP Sara kay Romualdez. Ilang araw lang ang nakalilipas, ang hindi pagsalubong ni Vice President Sara Duterte Carpio kay House Speaker Martin Romualdez ay naging usap-usapan sa social media. Ito ang nag-udyok sa publiko upang pag-usapan ang relasyon ng mga miyembro ng magkaibang political camp. Ang alitan sa pagitan nina Duterte at Romualdez ay umuusbong mula sa mga pangyayari ng nakaraan.
Noong Mayo ng taong ito, inihayag ni Duterte ang kanyang hindi mabubuwag na resignasyon bilang miyembro ng Lakas Christian Muslim Democrats, Lakas CMD, Party. Siya ang tagapangulo ng partido bago ang kanyang pagbibitiw. Bagamat hindi niya isinasaad ang dahilan sa kanyang resignasyon, sinabi ni Duterte na ang tiwala ng mamamayang Pilipino sa kanya. Political Dynamics, koneksyon ni Romualdez kay Marcos Jr. Mahalagang matatandaan na si Martin Romualdez ay ang pangulo ng nasabing partido at ang unang pinsan ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang koneksyon na ito ay nagbibigay ng masusing konteksto sa dinamika ng alitan, lalo na't malapit si Romualdez sa isang pampulitikang personalidad na may malalim na ugnayan kay Duterte. Reaksyon ng publiko, isang napakagulong bansa. Ang mamamayang Pilipino, na kadalasang iginuguhit bilang aktibong kasali sa politika at may mataas na damdamin, ay ngayon ay sumasabak sa hamon ng hidwaan ng magkabilang political family dynasties. Ang mga plataporma ng social media ay nagiging pugad ng mga diskusyon, debate, at, kung minsan, mainit na mga argumento. Ang hindi pagkakaalam sa hinaharap ng mga pangunahing personalidad sa politika ay nagdudulot ng pangangamba sa mga mamamayan, na nag-aambag ng isang bahagi ng emosyonal na kaguluhan sa isang masalimuot na sitwasyon. Ang damdamin ng publiko ay nagiging isang mahalagang factor sa pagsasaayos ng takbo ng mga pangyayaring ito. International Relations, diplomatikong hakbang at pandaigdigang implikasyon. Ang internasyonal na komunidad ay nagmamasid ng may mabuting interes habang inaayos ng Pilipinas ang masalimuot na yugto na ito. Ang diplomatikong relasyon, na maingat na itinataguyod sa mga taon, ay hinaharap ng mga hamon habang ang bansa ay nahaharap sa pagsusuri ng batas sa pandaigdigang antas. Ang mga kaalyado at mga kaaway ay nagre-reassess ng kanilang posisyon, na nag-aambag sa komplikadong galaw ng international relations sa Timog Silangang Asya.
Ang mas malawakang epekto, Pilipinas sa isang tuwid na landas. Sa pagtatagpos ng mga kontrobersya na ito, natatagpuan ng Pilipinas ang sarili sa isang kritikal na sitwasyon. Ang ugnayang mga chismis sa impeachment, internasyonal na legal na pagsusuri, at pampublikong pagtatasa ng liderato ay nagpapakita ng kahinaan ng politikal na kapasidad ng pamahalaan. Ang tila bang alitan sa pagitan ng mga klan ng Marcos at Duterte ay nagdadagdag ng isang hindi inaasahang elemento sa mga paparating na eleksyon, na nagdadala ng mga alalahanin tungkol sa pagtatagal ng mga institusyon ng demokrasya. Ang landas na tinatahak, tiwala at mga desisyon. Ang daang tinatahak ng bansang Pilipinas ay nananatiling balot sa katiyakan, at ang mga pagpili na gagawin sa mga darating na buwan ay magpapabadya sa buong kasaysayan ng bansa. Habang iniisip ng Filipino electorate ang mga maraming mukha ng hamong ito, ang katatagan ng democratic processes ay susubukan. Ang mga desisyon ng mga lider na pampolitika, lokal at internasyonal, ay magbubuo ng kapalaran ng Pilipinas, na tukoy kung ito'y lilito ng mas matibay o bibigay sa mga presyon na sumisira sa kanyang politikal na kasuotan. Sa pagtatapos ng lahat ng mga pangyayari, iniimbitahan namin kayo na ibahagi ang inyong mga saloobin. Ano ang inyong naiisip tungkol sa mga kaganapan sa Pilipinas? Ano ang inyong opinyon sa tila bang alitan sa pagitan ng mga klan ng Marcos at Duterte? Paano ninyo nakikita ang mga kaganapan sa konteksto ng demokrasya ng bansa? Ang inyong mga saloobin ay mahalaga at maaaring magkaroon ng malalim na bisa sa hinaharap ng Pilipinas. Huwag mag-atubiling magbahagi ng inyong mga opinyon at maging bahagi ng masusing usapan ukol sa hinaharap ng bayan ngayon. I-click ang subscribe button at pindutin ang bell icon para sa mga notification. Sa ganoong paraan, napapanahon ka sa mga kamakailang pangyayari at kasalukuyang balita.